Net, saglit na lang ha, saglit na lang. Hindi pa ako tapos maglaba. Kasi pag andun kayo sa loob, andito ako sa labas, iihi na naman kayo doon. Iihi na naman. Mm, mukhang kawawa, paawa-awa ka dyan. Pero ang titigas ng ulo. Wiwi ng wiwi. Kaya kahit bumabagyo, laba-laba. Mm. <laughs> Laba-laba. Laba-laba. <laughs> Ay. Huwag didilaan yung ears. Bad yun. Yan muna kayo ha. Ha? Ano daw ang baby na bruha? Nagising oh, nag-inat-inat. Mm, para ka na namang tadpole oh, hindi na naman nakita yung katawan mo. Wala ka na namang mukha. Haba na naman ang buhok mo. Hindi tayo makaalis. Walang, hindi mapag-groom ni mama yan, oh. Tingnan mo, oh. Mm. Kasi, may bagyo. Ulan. Siopaw. Kuryente yan. Huwag mo yan ngat-ngatin. Tingnan mo si Kisame, oh. Behave lang. Ikaw, ay nako. Yan. Malunggay na naman ang ulam natin. Hmm? Kain sila ng malunggay. Pero sila, kinakain na ng hilaw. <laughs> Isyang! Kain ng kain. Hindi na natin iluluto. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Dali, wala na si Siopaw. Solo mo na. Hindi siya kumakain ng table food pero yung tangkay ng malunggay kinakain niya. Ayaw na? May makulit, oh. Sobrang kulit, oh. Talagang isisiksik niya yung sarili niya dyan.
Baba, natakot ka sa ulan? <laughs> Takot ka sa ulan. Labas ka pa kasi ng labas eh. Ay, ang lakas ng ulan eh. Nabasa ka tuloy. Layas ka kasi. Hmm, tingnan mo si... Sino yung natutulog doon? Ah, si Choco. Choking! <laughs> Tatakot na naman siya sa ulan kaya ganyan. Tim-Tim, takot ka rin sa buhos ng ulan? Ulan lang yun eh. Hmm, tingnan mo si Pungging, galing sa kwarto, tulog. Nagising tuloy sa ingay natin. Hmm. Labas kasi kayo ng labas. O, ayan, inat-inat. Hmm. Ang lakas ng ulan eh. Hmm. Yung mga inihian nyo, nilaban na ni Mama, oh. Habang bumabagyo, tayo ay naglalaba. Kasi, dami yung mga inihian. Yon, nakakapagod na ang mga inihian nyo. Kahit umuulan, lalabas lang kayo pag iihi, hindi yung pagchismis, saka kayo lumalabas. Pag-ihi dito sa sala. Mga salbahe talaga kayo. Sanay naman kayo doon umihi sa may labahan. Bakit dito ka na ngayon umiihi, ha? Bad ka, bad. Mm, may lipstick ka na naman. Anong kinain mo at nagka-lipstick ka na naman? Kumain ka kasi ng isda eh. <laughs> Oh, kumain ka ng isda kaya ka nagka-lipstick. Maldita. Ulan. Si Itim mo, takot na takot sa ulan. Ayan na ang makulit, oh. Naalimpungatan na naman. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Ha? Anong gusto mo? Asan yung pagkain mo? Punta siya sa kainan niya. O, kain na. Ayaw naman pala eh. Mimiyaw ka na naman ng mimiyaw. Mm, mimiyaw! Mimiyaw! <laughs> Mimiyaw! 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 Miyaw, miyaw! Mm, bakit na paano yung baba mo? Pinangkudkod mo na naman sa mga kahoy-kahoy dyan. Kaya ka nagdi-dirty. Hindi ka pwedeng maligo kasi maulan. Mm, linisin mo yung sarili mo. Tigil-tigil na naman yung ulan. Naku, paano tayo nito makakatuyo? Mm, daming labahin. Mga inihian. Mm. Ito. Pet Express, pero ang laman ay tinapay. Wow. Meron na naman. Dalawa ulit. Hmm, diba? Magpabili na naman tayo sa Landers. <laughs> Salamat sa ating sponsor. Yan. Yummy. Yummy, Tim Tim. Hindi kita bibigyan kasi pasaway ka. Mm. Diba? May merienda na si Mama. Mag-iinit tayo ng tubig para tayo ay magkape. Yan. Meron na naman. Kasi yung nauna ay paubos na. Mm. Diba? Meron na naman tayong almond. Mm. Yummy. Mm. Paano tayong papayat nito? Hmm, Tim Tim, paano tayong papayat niyan? Hmm? So, ayan. Tapos nang labahan ang mga unan. Unan pa lang yan. Unan, sapin, kumot. Yan. Sama na yung mga kung ano-ano. Ayan. Dami. Mga pads. Kita nyo yan? Haba. Mm. Ha? Madilim. Kahit bumabagyo, naglalabas si mama. Kaya dyan muna kayo, ha? Kasi basa, oh. Basa. Labas sila ng labas dyan. Basa. Hindi masaway. Mm, hindi pa tapos. Oh, ayan. Mm. Itong da, ito lang na mga ito ang nandito. Para mabawas-bawasan ang makukulit.
Hmm. Huwag kang lalabas at basa nga doon. Yung mga paa nyo magkakaroon na naman ng butlig-butlig. Ayun yung isa doon, oh. <laughs> Isyang! Isyang! <laughs> Ang dami mo kasing nakain. Oh, ayan tuloy, nagsusuka ka ng nagsusuka. So, ayan. Kapag mag- mag-aaso ka, guys, expected mo na kahit bumabagyo, maglalaba ka. Dahil bakit? Pag sarado ang pinto, hindi sila makalabas, di dito sila umiihi. Eh, anong nangyari? Sa higaan ko nagsiihi. Mm, yan. Sa higaan ko nagsiihi, eh, doon sila nagsiihi sa upuan. Eh, di hindi ako makahiga ngayon. Hindi ko matiis ang panghe. Hindi ko matiis ang panghe. Itim, ang laki-laki mo, doon ka pa talaga umihi. Grabe ka. Sasabihin mo sa mama, kakatukin mo yung pintuan para mabuksan. Ay, naku naman. Oh, di ngayon, naglalaba tayo ng wala sa oras. Eh, wala pa namang init at kanina ay lakas ng ulan. Napakalakas ng ulan at hangin. Mm. Sa ibang lugar ay nagbabaha na. Buti na lang dito ay matahimik na. Mm. Matahimik na. Mm, lumabo. Sana uminit na bukas nang matuyo yung nilaban natin. Mm. Pati mga manok nagsitago. Mm. Diyan muna kayong tatlo, ha. At labas kayo ng labas dito. Ito, ito, itong makulit na to, humihiga pa sa basa. Ang kulit-kulit mo. Mas maigi nang nandyan kayo kaysa mabasa dito, oh. Mm. At di pa tayo nakakabili ng magandang washing na isang sampayan na lang talaga after maglaba. Soon, no? Salamat sa sponsor ng merienda. Thank you, ate. <laughs> Thank you, ate. Dami naming merienda, oh. Oh. Oh, dami. Ang ba, panibago na namang rasyon yan, no? Dami. Meron pa niyan. Hmm. San ka pa? Kaya kahit bumabagyo, naglalabas si mama. No? No? Hmm, isyang-siyang. Ang dami mong kinain, suka ka ng suka. Si Kisame kasi guys ay hindi na pwedeng kumain ng table food. Ang kinakain talaga niya, yung uh, Royal Canin na maintenance niya kasi nga nagkasakit siya sa kidney. Eh kanina, kumain ng isda. Ang kulit.
Ang kulit. Eh ngayon, nagsusuka tuloy. Hmm. Yan, kakain tayo mamaya. Magtitimpla lang si Mama ng kape dito sa paborito ni Mamang Mag. Yan. Na parang arinola sa laki. Kahit ito ay may chips na paborito ko to, tingnan mo oh. Yan, may tsaa pa, kaya nagkulay tsaa na yung mga gilid oh. Kala mo wala na kaming ibang mug. Pero ang dami naming mug, guys. Yan. Yan nga lang ay paborito ko. Siguro kahit na hanggat di pa yan basag, gagamitin pa ni Mama. No, itim? <laughs> Ano itim?